So ito na mga ma'am sir, no? Nalinis na natin yung mga wiring natin. Yan. Simula kanina nung binaklas natin. So yung iba may problema dito sa tapalodo dito sa likod. Kasi yung iba tumatabingi dito sa gulong. Pero yung kung paano po ninyo ayusin, ito po yan. Sa tapalodo natin, mayroon siyang tatlong tornilyo dito. Yan, isa. May nut yan dyan. Yan. Tapos dito, dalawa. Yan. Ngayon, kaya tumatabingi yung tapalodo minsan, siguro sa pag-assemble sa ito. Kaya minsan maganyan siya, hindi pantay dun sa gulong. Kaya gagawin nyo na lang, adjust kayo dito. Yan. Tanggalin nyo to siya. Tapos, kung tabingi dito sa kabila, iusod mo na siya dito sa kabila. Ayan, oh. Yan, iusod mo na siya dito. Para kung saan siya magpantay dito sa gulong. Tapos saka mo siya higpitan dito para magpantay siya. Yun yung tips dyan para hindi tumabingi dito or paano ayusin yung tabingi na gulong, ay tabingi na tapalodo dito sa likod. Yan lang naman, isa, tapos dalawa, tatlo.